Yo guys, may isda tayo ngayon, tag-ulan. Magsabaw tayo. Yan guys, oh. Magsigang tayo ng isda guys. Yan, tamarin. Tamarin daw, ang masarap iasim. Ang lahok natin ay talbos ng kamote. Yan guys. Ano guys, lagay na natin yung rekado guys. Yung kamatis. Tayo magsabaw ngayon guys, na tag-ulan. Yan guys. Magsabaw tayo ngayon maulan guys. Maya maya guys, pagkulo guys. Yan guys, nakulo na siya guys. Lutuin muna natin guys yung ating rekado guys, bago natin ilagay yung ating talbos ng kamote. Yan guys, yan ang lahok natin guys. Kasi wala tayong mga gulay masyado. Yung kalamansi kasi natin guys, kunti lang yung bunga. Nagkandalaglag yung ano, maulan na ano siya, dumidilaw. Kaya magsabaw muna tayo ngayon guys ng tamarin. Yan guys. Magsinigang. Yan guys. So guys, matagal naman ito ano guys. Kaya ilagay na natin guys yung talbos ng kamote guys. Unahin natin yung talbos ng kamote guys. Ang isda naman guys ay madali lang naman maluto yan guys. Yan guys. Ito na yun natin guys, pag kumulo na yan guys. Yan. Magsabaw tayo ngayong araw guys kasi maulan. Masarap maghigop ng sabaw pag maulan guys.
Ayan guys. Kulo na siya guys. Lagay na natin yung ating isda. Ayan. Sariwang isda guys. Sabaw-sabaw muna tayo ngayon guys. Kasi lagi na lang maulan ang ating panahon. Kaya magsabaw tayo ngayon. Ayan. Masarap kasi guys sa malamig na panahon maghigop ng sabaw. Sinigang na isda guys. Ang ating luto ngayon. Lagyan natin guys ng konting aji. Ayan, konti lang guys. Kasi matapang ang aji guys. Kaya konti lang lagay natin. Ayan guys, ang isda naman guys, madali naman maluto yan guys. Kaya pinahuli na natin paglagay. Ayan. Pagkulo na yan guys, lagay na natin yung ating tamarind. Ayan. Testingin natin guys sa tamarind kasi kunti lang yung napitas kong kalamansi. Kaya guys, lagyan natin tamarind guys. Mumuo na siya guys kasi yung tira lang naman kasi yun guys. Pag mudo hindi siya gaano maasim, idagdag na natin guys yung natitira nating kalamansi dyan guys. Yan guys, may asim-asim naman siya guys. Pero lagyan pa natin guys ng kalamansi guys. Kasi mas masarap kasi guys yung sobrang asim ang ano natin sabaw. Panlaban sa lamig ng ating panahon guys. Yan. Yan, diyan pa ulit natin ang kalamansi guys. Para yung lasa niya pantay. Yan.
Pero masarap naman talaga guys na maasim ang sinabaw, sabaw. Lalo ang pagtag-ulan guys. Sarap mag higop ng sabaw. Tag-ulan. Kaya yan ang niluto natin. Yung kunti lang kasi yung kalamansi natin na huli, nakuha. Kaya nagad tayo ng tamarin. Yan guys, lagay ko na yung kalamansi guys. Yan. Lasahan natin guys kung okay na ang lasa niya guys. Guys. Wow, sarap guys. Agad tayo ng konting asin guys kasi medyo matabang guys. Wow, sarap guys. Yan, kahit ganitong kasimple lang guys ang ulam, sarap naman guys. Diba? Yan guys, sa mga lutong probinsya guys. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa mga ginagawa kong video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At paki-subscribe na rin po. And like and share na rin po sa aking mga ginagawang video. At mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon dyan. Ingat-ingat po kayo mga OFW. Saan panpanig ng ibang bansa. Ingat po kayo lagi. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye!